Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang kababaihan ng Maynila! Maraming po salamat. Si Yorme naman, mas lalo niyo ako pinakaba. At saka Vice Chief. Nakakabaliw kanina, dumating pa kayong dalawa. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa ating dating alkalde at kanyang may bahay, Ma'am Beng Atienza at Mayor Lito Atienza. Palakpakan po natin. Alam po ninyo, kanina pagpasok ko, may sumalubong sa akin. Sabi sa akin, taga Distrito 4 po ako. O si JTV, totoo pa lang, tatakbo kang congressman ng ating distrito. Meron agad siya tanong sa akin. Ang sabi niya sa akin, JTV, kung ikay ba'y papalarin maging congressman, yung bang ginagawa ng kasalukuyang congressman na ngayon ay umuulan sa ating distrito, AICS, AKAP, Financial Assistance, Scholarship, TUPAD, yung bang mga yon ay ipagpapatuloy at gagawin mo? Dahil isa lang yun ang tanong, sasagutin ko na po kayong lahat ng Distrito 4, pag nabigyan si JTV ng pagkakataon, lahat po yun itutuloy ni JTV Villanueva.
Meron po akong anak, JTV. Kaya lang, hindi siya nabibigyan ng scholarship sapagkat ang grade niya palakol. Nasa squatter lang po kami. Gusto pong mag-aral. Si JTV, pinag-aral niya ang kanyang sarili, nag-working student para makatapos ng tatlong kurso sapagkat mahalaga sa akin ang edukasyon. Ang sagot ko sa nagtanong sa akin, kapag nabigyan si JTV ng pagkakataon, kung ako nga pinag-aral ko ang sarili ko, kung ako'y magiging congressman pagdating ng panahon, kahit palakol, basta mahirap at gustong mag-aral, bibigyan ng pagkakataon ni JTV makapag-aral ang mga batang yan. Alam po ninyo, si JTV po ay kasalukuyang konsihal. Ngayon po, kasama ko po yung mga konsihal na nakaupo dito. At dahil sa pagsama namin kay Yorme Isko Moreno, kami ay nakatikim ng pahirap. Normal lang yun. Normal lang. Pero hindi kami nagsisisi sa pagsama namin kay Yorme Isko at kay Vice G. Kahit na ang kapalit nun, si JTV, bawal na lang gumamit ngayon JTV ng Dapitan Sports Complex. Ayun, no? Meron pa. Ikaw ba yung kapitbahay ko? <laughs> JTV, yung ginagawa mong anti-rabies, bawal na rin kasi tinawagan kami ng nakatataas, bawal na rin gamitin yung aming opisina para ipagpatuloy mo ang iyong anti-rabies sa inyong distrito. JTV, kukunin na namin ang iyong e-trike sapagkat hindi ka naman namin kakampi. At ang pinakamabigat dito, tinanggalan kami ng komite, tinanggalan kami ng mga JO, kaya ang mga empleyado ko may trabaho pero walang sinasahod. Pero ang sabi ni JTV, di bali na hindi natin titigilan ang pagkatrabaho sa 4 sapagkat yung natatanggap kong sahod bilang konsihal, yun ang ipagsasahod ko sa mga tao ko para hindi matigil ang serbisyo sa Distrito 4. Tayo namang taga-Sampaloc, matatalino tayong lahat. Real talk lang, real talk lang.
Taong 1998, binigyan natin ng pagkakataon ang isang konsihal, Konsihal Rudy Bacani, na maging congressman ng ating distrito. Binigyan natin siya ng tatlong termino. At pagkatapos ng tatlong termino, pinalitan natin siya ng isang konsihal, si Konsihal Tricia Bonoan Tabid. Tatlong termino. At pagkatapos ng tatlong termino, binigyan natin yung kasalukuyang congressman para maging congressman ng tatlong termino. Baka pwede naman, next year, ang gawin naman nating congressman, si JTB Villanueva. Bilang pagkatapos, hayaan niyo ipakilala ko ang aking mga kasama, kumpletong-kumpleto kami. Meron kami nanggaling sa medisina. Hindi tayo mawawala ng doktor sapagkat meron tayong darating na bagong konsihal na doktor, Kuya Doc Francis Almeron. Ang sabi nga ni Yorme, ang taong nagigipit sa Bombay kumakapit. Palakpakan natin, DJ Bagatsing, na nire-representa ng kanyang may bahay, si Chef Hana. Nandun ngayon sa konseho, nakikipagbalitaktakan. Si JTB galing sa barangayan. Hindi to tao, pero makatao. Hindi to hayop, pero hayop sa serbisyo. Bagay na bagay sa konseho, Romeo Bagay. Huwag natin kakalimutan ang mga kabataan. Ang kabataan na siyang pag-asa ng bayan, dating SK Federation President, magiging konsihal natin, Konsihala Eunice Castro. Kung may doktor tayo, meron din tayong abogado. Ang magpapatuloy na serbisyo ng kanyang ama, ang anak ng bata ng Sampaloc, Attorney Lady Quintos. At siyempre, ang ama ng libreng edukasyon, panahon pa ni Mayor Lito Atienza, magbabalik sa konseho, ang veteran legislator, palakpakan natin, Konsehal Rino Tolentino. Ito po ang YORME'S CHOICE na Sampaloc. Magandang hapon sa inyo lahat. Mabuhay po tayo, Manila. God first!
Maraming maraming salamat po. Muli po, palakpakan po natin ang ating mayor. Isko Moreno Domagoso. Muli po, mga Minamahal namin kababaihan ng Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Hi!
Hello! Sabi ni Mayor Lito Atienza, palakasan daw. Tingnan natin kung sino ang pinakamalakas mag-hi. District 1, hi! Hello! Tingnan natin kung papatalo ang District 2. Hi! Hello! At siyempre, kay JTV naman, District 4, hi! Hello! Nako, ubos na ubos ang energy ng Chicken Joy. I love you! Salamat sa Diyos at ligtas kayong nakarating dito. At salamat sa Diyos, kahit papaano, ano man ang hirap na dinaranas natin, at
Huwag kayong mag-alala, dinidinig ko ang panawagan ninyo. Kaya naman ngayon, maaari bang makisuyo, yung mga kasama ko, tutulungan niyo rin ba? Promise? Promise? Okay. Talaga bang gusto niyo ako bumalik? Sigurado yan? Walang charutan, ha? Promise? Next time! Kumakita sila? Okay, oh. Sila na lang, okay, okay, kailangan namin. O, ganito. Sige. Kung gusto niyo ako bumalik, pwede ba ako mag-request? Meron akong kahilingan. Gusto niyo bang mabilis ulit ang kilos? Gusto niyo rin ng maayos na lungsod? Gusto niyo panatag na pamumuhay? Kailangan ko ng mga kasama. Kaya kung gusto niyo ako bumalik, meron akong ipakikiusap. Pwede ba straight? Promise? District 1 straight? District 2 straight? District 4 straight? Aabangan ko yan. Sisingilin ko kayo. Babantayan ko ang resulta. O pagtapos ng halalan, ako naman ang singilin ninyo. Pwede? Talaga? Uwi na. Uwi na kayo, hindi na ako balik. Kaya masaya-masaya kami ngayon.
Dahil magkasama-sama tayo, at muli magkakaisa tayo sa bagay na District 1 ng mga konsehal! Nako, ayan, halika kayo mga konsehal natin. Ito. District 1. Ito sila. Meron pala ako dito nakababatang kapatid. Gwapo ba? Sino ba dalaga rito? Ba't puro dalaga? Ito ang aming kandidato sa District 1 ng mga konsehal. At siyempre, ang ating kandidato, gwapo-gwapo Congressman Ernix Dionisio! Susunod, mga taga-District 2, nandito na ang mga kandidato konsehal. Halika kayo. At muli natin ibabalik sa Kongreso, Congressman Pedro Lopez! At siyempre, nandito ang District 4! At ang kandidato natin, Congressman JPB! At huwag niyo kakalimutan ang ating party list. Sabay-sabay sigawan, Buhay Party List! Ayan ang mga kandidato namin, Congressman at Konsehal. Siyempre, ang aking magiging partner, ang inyong Executive Director, ang may asim pa, ang magaling, karinyosa, matalino, Chi Atienza! Ito po kami, mga kababaihan, ang hahanapin ninyo ay Yorme Choice! Ulitin natin sabay-sabay, Yorme's Choice! Matamis, hindi maasim. Muli, mag-iingat kayo sa inyong pag-uwi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first!
Maraming maraming salamat po muli po, palakpakan po natin Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza. Gayon din po ang ating po mga minamahal na Congressman tapos sa District 1, Congressman Ernix Dionisio. Gayon din po kay Dr. Irma Alfonso, Councilor Joaquin Domagoso, Councilor Bobby Hernandez, Councilor Jesus Tagama Harvey Jr., Councilor June Ibay, at Councilor Ian Marcelieta. Gayon naman po sa ating pong mga taga-Distrito 2, Councilor Nico Evangelista, Councilor Edward Lau, Councilor Romy Ong, Councilor Romel Miranda, Councilor Awi Sia, Councilor Ronald C. and Congressman Carlo Lopez. At ngayon naman po sa ating pong mga taga-District 4, kasama po natin Councilor DJ Maganchin, Councilor Eunice Castro, Councilor Doc Francis Almiron, Councilor Romeo Bagay, Councilor Lenny Quintos, Councilor Rino Tolentino, and Congressman Joel J.T.V. Villanueva. Muli po, maraming maraming salamat po, mga kababaihan ng Maynila! Muli po, mga minamahal nating kababayan ng Maynila, ang ating minamahal na Vice Mayor Chi Atienza, kasama po ang ating Yorme Isko Moreno Domagoso. Sabayan na natin, Councilor Rocky Ong! Muli po, palakpakan po natin Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Ayan, at syempre po sa lahat ng mga kababaihan ng Maynila, mangyari lamang po na tayo ay lumipat sa ibaling sa ating po mga upuan para po sa isang maayos, organisado at mapayapang paglabas po ng ating venue. Ayan. So muli po, mga minamahal po natin kababaihan ng Maynila, gagawin po natin.